Hi guys! Ito guys, yung aking ubi na binili ko pa nung Sunday. Pinahugasan ko kanina sa asawa ko. Tapos ngayon pag gising ko, alas tres pa lang guys. Sabi ko lulutuin ko muna bago ko siya gagadgarin at mag uubi halaya tayo mga guys. Tingnan nyo guys ang kulay oh. Violet talaga na violet siya guys. Oh. Meron ako dyan na konti na lang na violet guys. Yun ang ihahalo ko pa dyan para mas dark yung ubi, ubi halaya niya guys. Alam nyo guys, wala akong fresh na gata. Yung Coco Mama na lang ilagay ko. Ayan. Nabalatan ko na, ayan. Ayan na guys yung aking ubi. Ayan, ang ganda ng kulay oh. Talagang yung kulay niya, ubing-ubi oh. Ayan oh. Ginadgad ko pala to guys. Ayan. Tapos ito, lalagyan ko siya nitong ubi na condense. Tsaka ito yung gamit ko ng ibap. Pag kinulang, dadagdagan ko na lang siya guys. Tsaka yung ating butter, one cup na asukal, at saka yung Coco Mamang gata. Ayan. At saka yung ating vanilla. Para may pan-dessert, dessert tayo mga guys. Guys, lagay natin itong Coco Mama. Paghalu-haluin ko guys yung ating, tsaka itong ating ibap. Tapos ito guys ng ating condense, ilalagay na natin siya. Ito yung ating ubi na condense, ayan. Tapos ito na siya guys. Ilalagay ko na rin yung ating one cup na asukal. May halo to guys na puti, ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng vanilla. Ang ating vanilla, lagyan natin ng vanilla guys. Ayan. Ito wala na naman guys, konti na lang yung ating vanilla. McCormick ng vanilla yan guys. Tapos, ilagay ko na rin guys yung ating butter para matunaw na siya. Ito guys, para mga three fourths to. Ayan o. Mga three fourths sa isang buong, isang buong ano, butter. Antayin natin na matunaw yung ating butter bago natin ilagay yung ating ube. Ano siya guys, inaantay ko lang siyang malusaw yung ating butter. Ayan. Ayan, lalagay ko na guys yung ating ube. Kasi tunaw na yung ating butter. Ganda ng kulay ng ube guys. So, ito, lagay na natin. Ano lang to guys? Lagpas isang kilo. Nasa eighty, eighty pesos. Kasi ang kilo nito guys, sixty pesos. Parang madami yung ano guys ah. Duma, madami yung ano ko ah, gatas. Tagal tumatuyo. Ayan oh.
Ayan guys, so matagal to matuyo. Medyo ang dami nung, pero isang ano lang yun eh, yung gatas ko. Yung iba pa. Na guys, yung aking ube halaya, para siyang patuyo-tuyuin ko pa siya guys. Oh, ang sarap niya guys, tinikman ko na. Para, para lang, pag ginanito mo lang siya guys, para siyang ube jam. Ayan, oh. Parang yung mga strawberry jam. Yung pag ganito lang, kaya lang gusto ko tuyo-tuyuin siya. Ayan, oh. Bang. Ang linamnam nito guys. Ang sarap. Naglagay pala ako dyan ng konting, ano guys, konting Himalayan salt. Hinaluan ko siya ng konti lang. Ayan na siya guys, yung aking ube halaya ni Manay. Ayan, ang sarap mga guys. Ayan, ang ube halaya ni Manay. Guys, so hinalinhinan ako ng asawa ko maghalo ng itong aking ube halaya mga guys. So, lalo guys kung marami yan, talagang mahirap maghalo. Pero naman, ang sarap naman guys. Ito guys, okay na to. Kasi pag natuyo na to guys, mag-aano pa yan. Magda-dry pa ng konti yan. Ayan. Ayan guys, ang aking ube halaya ni Manay. Guys, pinalalamig ko na lang yung aking ube. Isasalin ko siya dito sa microwavable. Ayan guys. Pinunasan ko siya ng tissue. Ngayon, titikim na naman si Manay. Hmm, harap. Mm-hmm. Masarap guys. So guys, isasalin na natin sa microwavable. Ayan, ang ating, ano to guys, panghimahimagas. Ito yung ating ube mga guys. Nung ginadjad ko ito guys, medyo parang pag kinagat mo, hindi siya pinong-pino, parang may maaano kang buo-buo. Kuhanin mo ako, bibi, ng ano, anuhan nito kasi mainit. Yung ganito, yung sangkalan, yung patungan, yung medyo malaki-laki, be. Opo. Inuutosan ko yung apo ko mga guys. Opo, opo. Thank you. Lagay natin dito yung ating, ito na siya guys. Ayan, pangalawa na to. Sarap to guys, panghimahimagas. Tapos papadala ko yung isa doon sa anak ko. Ayan.
Ito guys, wala na. Ito yung ating pang apat. Punong-puno siya guys. Ito, saktuhan lang to. Ayan. Ayan. Ito yung apat. Ayan. Ito na siya guys. Tikim na naman talaga ako. Ang linamnam. Ayan na guys, ang ating homemade na ube halaya. Ano to guys, palalamigin ko muna ito bago sa ilagay sa ref. Ito kasi guys, yung isa dadalhin ko yung dadalhin ko sa anak ko. Sarap, ang linamnam. Ayan. Ayan. Bye guys. Thank you. God bless po.